Isang bahay ang natupok ng apoy sa Sitio Acacia, Barangay Poblacion Norte, Paracale, Camarines Norte, ala 1:41 ng hapon nitong Lunes. Batay sa impormasyon, bigla na lamang nagliyab ang naturang bahay na pag-aari ng isang Marlon Castillo at kasalukuyang tinitirahan ng kapatid nitong si Roland. Sa inisyal na imbestigasyon, walang supply ng kuryente nang mangyari ang sunog. Umabot sa first alarm ang sunog at naideklarang fire out ala 1:59 ng hapon. Umabot naman sa 10,500 pesos ang pinsala na dulot ng sunog.
Hindi man daw sila nagluto, wala man daw niluluto, walang mga open flame, and wala rin siyang linya ng kuryente. Kaya medyo lalaliman at kailangan namin balikan pa.
Walang nasaktan o namatay sa insidente. Kasalukuyang iniimbestigahan pa ng otoridad ang sanhi ng sunog.
Pa kami final kasi based on pag-conduct namin ng mga initial investigation, medyo nag-iiba-iba pa yung mga nagiging statement. Even nga yung nakatira doon, yung occupant, yung mag-asawa, magkakaiba yung version ng possibility. Kaya sabi ko, after this interview, babalikan namin doon para mas makakuha pa ng iba pang information ba.
Samantala, nagpaalala ang mga otoridad sa publiko na maging alerto sa mga bagay sa loob ng bahay na maaaring magdulot ng sunog, lalo na ngayong buwan ng Marso kung saan mataas ang insidente ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.